Mga ka-One Stories, babalik na nga bukas ang laro ng Los Angeles Lakers and this time, fresh new ang lahat. Nakapagpahinga, nakarecover sa mga injury ang mga key player kagaya nina Luka Doncic, Gabe Vincent, LeBron James, Dorian Finney-Smith at Jaxson Hayes. Ayon sa report, may tsansa pa rin hindi maglaro si LeBron sa isa sa kanilang back-to-back games. Iniingatan nga po ng team ngayon si LeBron para sa playoffs. Winnable game rin naman ito at andyan pa rin naman si Austin Reaves na pinangalanan ni Coach JJ Redick bilang third option ng team sa scoring. Tiwala si Coach JJ na kayang dalhin at tulungan ni Austin Reaves sina LeBron at Luka lalo sa playoffs ngayong last 30 games lamang sa regular season. Kilala rin naman natin si Reaves na maaasahan sa scoring, lalo ang shooting at playmaking nito. Samahan mo pa ng isang Luka Doncic na tinanggalan na rin naman ng minute restriction. Kaabang-abang to, mga ka-One Stories. Ang video ng ito ay hatid sa inyo ng 1xBet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan sa NBA, PBA. Maaaring makakuha up to 12,000 cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama ang prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang iyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya, mga ka-One Stories, ng responsable.